Grabe, kinulong kami sa loob ng bahay dahil may eclipse. As in, bawal lumabas, bawal magbukas ng bintana, bawal gumamit ng gunting, at bawal pa kumain hanggang matapos yung eclipse. Like, hello, feeling ko nasa horror movie ako, pero with baby edition. Charot, pero seryoso mga te, dito sa India, sobrang daming paniniwala tuwing eclipse, lalo na kapag buntis ka or bagong panganak ka, tsaka may newborn ka. So for today's video, isi-share ko yan sa inyo. Nung una, akala ko parang pamahiin lang, pero nung tinanong ko yung aking mga in-laws, ang dami palang interesting reasons behind it. Una, para sa mga buntis daw, sabi nila delikado ang eclipse kasi yung negative energy raw pwedeng makaapekto sa baby sa tiyan. May mga kwento pa na baka magka-birthmark or deform, ano daw? Deformities. Ano ba yan? Hirap na hirap. Or baka maging unhealthy yung baby mo. Kaya kung buntis ka, automatic, bawal ka raw lumabas. At saka hindi lang yun mga te, may dagdag rules pa sila. Bawal kang gumamit ng matatalim na bagay like mm, gunting, ganon, or kutsilyo. Kasi daw kapag gumamit ka ng ganyan during eclipse, eh pwede daw magkaroon ng sugat or mark yung baby sa katawan niya. So literal na pati yung simpleng gunting eh pinagbabawal din. Sabi pa nila dapat takpan mo yung tiyan mo during eclipse as a protection, ganon. Tapos dito sa bahay namin, eh sinara lahat ng kurtina, ganon, para hindi kami maaninagan. Basta parang ganun hirap eh explain. Ang dami kasing ano, reasons behind it. Pangalawa naman, ito para sa akin mga te na bagong mommy at saka sa newborn ko. Bawal din kaming lumabas. Pinagbawalan ako ng aking mother-in-law at ng aming Japa maid. Dito kasi sa aming bahay, ayan, silang dalawa yung naniniwala. Yung aking sister-in-law naman parang wala lang, ganun. Hindi naman siya masyado naniniwala. So sinabihan niya ako na hindi naman forced na sumunod ako o hindi. Kaya mga te, natutuwa rin talaga ako sa aking sister-in-law kasi siya yung number one na binibigyan ako lagi ng option na hindi ko kailangan sumunod, ganyan. Kung saan ako komportable, yun yung sundin ko. Anyway, going back, ang reason kung bakit bawal din kami lumabas kasi sabi nila mahina pa yung katawan ko tsaka katawan ni baby. So vulnerable pa kami sa bad energy during eclipse. And then nag-search ako kaunti mga te, sabi pa, bawal daw magpa-breastfeed during eclipse kasi daw nagiging impure yung gatas. May ganun te. So parang na-overwhelm ako sa mga dapat sundin, sa mga dapat hindi. So hindi ko sinunod lahat. Nagpadede pa rin ako. So to be exact, yung eclipse nangyari dito sa India ng September seven, around nine p m. So dapat niyan, hindi na kami kakain. Tapos si baby dapat hindi ko napapabreastfeedin. Tapos parang hanggang two a m yata, ayun, dun ka lang pwedeng kumain na. So ako, sumunod ako. Hindi ako kumain pero si baby, syempre pinabreastfeed ko pa rin. Alam ko tumingin ko yung anak ko te, para lang sa mga belief-belief na yan. So parang ang selective ko sa part na yun. Pero at least sumunod pa rin ako, diba? Hindi naman siya religious belief or anything. Parang mga myths and belief na paniniwala lang, ganun, na nakalakihan na ng mga tao dito. So diba, ang daming rules during eclipse. Anyway, ito pala yung eclipse nung nakaraan na blood moon, something ganun. Yung iba pa nga daw dito, eh tinatapon daw nila yung mga niluto nila before eclipse. Tapos magluluto na lang sila after ng fresh na food.
Tapos mga te, sa spiritual or religious practices naman dito sa India, usually kapag eclipse ay nagsasara sila kasi nga malas daw during, anong tawag dito, eclipse. And then yung ibang temples naman dito, nagbibigay sila ng dura- ano daw, duration, donation kapag after ng eclipse kasi sinasabi nila na ayun, swerte naman daw kapag ka namigay ka or nag-charity ka during, ay I mean during, ano ba, litong-lito ka te? Ayun nga, swerte kapag namigay ka or nag-donate ka ng mga pagkain, pera, clothes, or kahit ano after eclipse. Tapos syempre, parang pinaka-historical reason daw nito back in the day, eh wala namang science explanation tungkol sa eclipse, di ba? Yung mga ating mga kalulululohan, ganyan, kanununuan. Imagine mo, biglang nagdidilim yung araw o buwan nung ano nila, times nila, parang end of the world vibes daw. Syempre, nakakatakot lalo na sa buntis, and then stress is really bad for pregnancy, di ba? And nung unang panahon, parang moon and sun lang yung source of light nila. So kapag nagdidilim, ayun, bad siya for mga pregnant people, ganyan, para hindi sila ma-stress or malagay sa risk. Ginawa na lang nila na stay inside ata yung rule. Basta hanggang ganun pa, magbasa kayo. Charot, ba't ako na lahat? Napakahaba na ng vlog ko, ang dami ko nang sinabi. Anyway, ngayon, modern times, alam naman natin na scientifically, safe naman lumabas o kumain during eclipse. Wala namang proof na harmful siya sa buntis, sa mommy, or sa baby. Pero dahil tradition siya dito sa India, sinusunod pa rin siya ng karamihan ng mga tao dito. Yung tipo nga kahit tignan mo lang yung buwan during eclipse, eh parang malas na para sa kanila. So may mga ganun-ganun pang mga paniniwala na talagang hindi ko na maalala te, sa sobrang dami din. But anyway, kahit napaka-extreme pakinggan, yung pinaka-goal naman din nito is protection to make sure na safe kami, na mommies, ganyan, and si baby. Less risk din sa mga buntis. So ayun, ang dami ko natutunan dito sa India about eclipse, rituals, and beliefs. Nakakatuwa kasi ano, mix siya ng superstition, science, at tradition. Bongga, ang dami. Kaya mo yon? Curious din ako kung may ganito ba sa Pinas. Like, parang sa atin kasi kapag may eclipse, eh, amazed na amazed tayo, ganyan. Nagsisilabasan pa tayo para tignan yung eclipse. So, hindi ako aware kung may paniniwala ba tayong ganyan sa atin. Share nyo naman sa comment section kung may ganun ba. Anyway, ayun pala, nag-order ako ng sandamakmak na <laughs> noodles. Limang piraso lang naman. Kasi nung buntis ako mga te, dineprive ko talaga yung sarili ko na hindi kumain ng instant noodles. So, ngayon na hindi na ako buntis, ayan, bumili ako. Pero hindi ko naman kakainin yan lahat in one go. Siyempre, isa-isa lang, ganun. Dapat magtimpi-timpi pa rin. Pero at least, pwede na akong kumain. And grabe, sobrang dami kong gatas. Ayan mga te, yung gatas ko ngayong araw. Isang araw lang yan lahat. Tapos ginawa kong storage yung mga <laughs> bote ni baby. Kasi hindi pa ako nakabili nung parang plastic na storage ng gatas. So kinabukasan, ayan, dun palang dumating yung aking mga order na packets para sa aking gatas. Kasi nung una mga te, hindi ko talaga alam yung gagawin ko sa kanila. Like sobrang dami kong gatas. So ayun, nag-research research muna ako kung paano yung tamang storage, tamang ano, mga days days, kung kailan mo siya pwedeng makonsume, kailan lang siya mapapanis, mga ganun. Kasi sayang naman nung una ginawa kong skincare yung aking ano gatas kasi napapanisan ako. Pero ayun, after researching, ayan, nakabili na ako ng mga packets kung saan ko pwedeng i-store yung aking gatas properly. And then ayan, ito yung eclipse day na ayan, nakasarado lahat ng aming bintana kasi bawal Nga, pinagsabihan na rin ako ng aming Japa na kumain na before nine p m para hindi ako magutom during eclipse kasi nga yung eclipse is around nine p m to two a m dito. So, ang ginawa ko, ayan, lumabas ako mga te, nagkape ako mag-isa. Sobrang saglit lang kasi mababaliw na ako te, ngayon na lang ako ulit nakalabas. Iniwan ko muna si baby kay Pavan tsaka sa aming Japa. Kung wala kaming Japa maid, baka hindi rin ako talaga makalabas kasi wala din akong tiwala sa asawa ko te. So, ang laking tulong talaga na meron kaming Japa maid kasi kung wala te, parang hindi talaga ako makakalabas ng ganto na medyo free free mind, ganyan. Though meron pa rin akong konting kaba kaya binilis-bilisan ko. But yeah, anyway, ayun lang naman for today's video. Sana nag-enjoy kayo at may natutunan kayo. Parang napaka-informative naman ang video ko na ito. But bye!